Ako'y binugbog. Sige, botin mo dia. Sige. Mm, uy! Go! Walang hiya ka. Hala, miss. Okay ka lang ba? Hala, grabe yung pagkatali, hindi ko. Uy, ano nangyari? Hala, paano ko ito matat matatanggal? Ang hirap naman itong tanggalin, miss. O, ayan na. Bilis, takbo na. Dali. Takbo na. Bilisan na. Uy. Tumakbo ka doon, dali. So ayan mga idol. Balik tayo, continue tayo ngayon sa pagbablog. At hanapin natin yung dalawa. So ayan, ang dami po nagsasabi nga pabalik-balik daw yung content natin. Pero hindi ko naman po inaasahan na makikita natin sila dito. Gusto ko nga sana maka-encounter ng mga aswang para naman makahuli tayo, no? So ngayon, uh, mag-focus muna tayo dito. Balik, uh, ba balikan natin at sana panoorin nyo ang vlog na to hanggang sa dulo at mag-subscribe kayo kapag hindi pa kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe kayo at i-click ninyo ang bell button para updated kayo sa mga bago natin mga upload. Samahan nyo na ako. Tara, continue tayo. Let's go. So ayan, balik tayo mga idol, no? Sa area na to. So nandito ako ngayon mga idol sa area na to kung saan nakita natin yung babaeng umiyak dito at yung lalaki na dinala yung sako at hindi ko naman alam kung ano yung laman. Yun yung alamin natin sa vlog na to at sana samahan nyo ako and shout out sa mga viewers natin. Tara. So dito ko nakita yung lalaki. Papunta yung lalaki dito mga idol. At titingnan natin ngayon dito sa area na to. Ayan. Dito ko nakita kasi yung lalaki eh. Sana makita, sana makita natin. Hala! Uy, Diyos ko. Ano yan? Anong ginawa niya?
Hala. Yung babae mga idol ginapos. Anong nangyari? Anong ginawa niya sa babae? Bakit niya ginapos? Ayan oh, kitang-kita ko talaga oh. Paano yan? Paano yan? Mga idol, napakadelikado ng kapag... Wala! Ako'y binugbog! Hala. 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 So walang awang binugbog yung babae mga idol. Paano na? Paano natin ito matutulungan? Diyos ko. Ang lakas pa naman ng lalaki. At napaka-agresibo. Ayan oh, binugbog oh. Ginapo sa puno ng saging yung babae. Hala. Kawawa naman. Hala. Pa- paano natin ito matutulungan ngayon mga idol? Pinagsasampal-sampal niya. Diyos ko. So ayan mga idol. Buti na lang hindi ako napansin. Nakatago ako ngayon dito. Nakatago ako dito. Pinagpapawis. Pinagpapawisan tuloy ako sa nangyari. Binugbog. Ayan o. Hmm? Ano kayang kasalanan ng babae at bakit niya ginapos? At binugbog at pinagsamantalahan pa. Walang awa ito itong lalaki na to. Dapat, uy, hala, ano yun? Dapat tulungan natin itong babae mga idol. Ay naku, dapat tulungan natin itong babae. Oh, kawawa. Kuha tayo. Ito. Eh, saan mo? Saan mo kukuha natin ito? Kuha tayo ng pamalo. Hoy! Sige, botin mo diya. Sige. Uy! Ito! Eh. Halang hiya ka. Hala, miss. Okay ka lang ba? Hala, grabe yung pagkataling di ko. Uy. Ano nangyari? Hala, paano ko ito matat matatanggal? Ang hirap naman itong tanggalin, miss. Ay, mga idol. Hala. Eh, hindi ko kayang tanggalin to. Sandali lang, malapit na. Malapit na. Mm. Sandali lang.
Ah, baka pa, baka papunta itong lalaki. Buti lang tumakbo siya. Bilisan mo. Sige, ik- ikalas mo, ikalas mo, dali. Tumakas ka na dito. Tumakas ka na, miss. Hala. Ah. Bakit? Tumakas ka na. Ang sandali lang. O, ayan na. Bilis. Takbo na. Dali. Takbo na. Bilisan mo. Tumakbo ka doon, dali. So, ayan mga idol. Ayan yung lalaki. Ayan oh. Walang hiya ka. Ginapos mo yung babae, walang walang awa. Ayan mga idol, oh. Ayan yung lalaki. Yung salarin, buti na lang napatakas natin yung babae. Nakakatakot. Ngayon. Uy. Ala, may dala siya. Ayan mga idol. Ala. Uy. Uy. Wala. Diyos ko. Nakakatakot nga mga idol. Huwag natin pilitin. Pwede, pwede naman tayong tumakbo. Tumakbo na kasi yung babae mga idol. Nailigtas na natin yung babae. Ay. Takbo nga tayo. Saan na kaya yung babae? Miss, saan ka na? Magtago ka. Saan na kaya tumakbo mga idol? Saan na siya tumakbo? Miss, saan ka na? Okay ka lang ba? Miss, gusto kitang tulungan. Ha? Huwag kang matakot sa akin. Oh, grabe naman pagkatali. Miss, saan ka na? Huwag kang magtago. Miss? Eh, nandyan ka pala. Ay, salamat naman at naging okay ka. Buti na lang hindi ka na talaga napahamak. Kaya pala umiiyak ka. Yun ba yung dahilan? Ha?
Walang hiya naman yung lalaki na yun. Huwag kang mag-alala, miss. Ipaghihiganti kita. Ipaghihig, ipaghihiganti kita sa lalaki, ha? Walang hiya siya. Taga saan ka ba, miss? Ha? Para malaman natin ba? Kanina pa ako nagtatanong sa'yo, ayaw mo kasi akong sagutin. Taga saan ka ba? Taga dito ka lang? Ha? Taga dito ka lang? So yun mga idol, talagang to, totoo talagang hinihingal ako mga idol sa katatakbo. Hinabol ko talaga yung ano, pero tumakbo ko mga idol kasi self-defense naman yung pagtakbo, ipag-iwas. Kasi baka mapahamak tayo. Hindi na tayo makauwi. Ang layo pa naman sa, sa bahay namin, lugar namin mga idol. Dito tayo ngayon sa bundok. Ay nako. Ito yung babae talaga. Gusto ko matulungan to eh. Parang familiar sa akin yung buhok niya. Pero yung damit niya, ngayon ko lang yung nakita. Hindi ko yan nakita eh. Yung orange yung palda niya. Miss, ano bang pangalan mo? Pwede, uh, pwede ko bang malaman? Ha? Anong pangalan mo? Ha? Anong pangalan mo, miss? Uy! Sandali lang. Miss! Huwag ka munang umalis. Miss, sandali. Bakit naman siya? Bakit mo ako iwasan? Eh, nandito ako para tulungan ka. Hoy! Ay, nako. Yan talaga yung mga babae mga idol. Baka na-trauma na siya sa pangyayari. Ah. Saan na yung babae? Bakit pa siya tumakbo? Ay. Ay. Ay mga idol. Hanapin natin dito yung babae. Hindi ko na siya makita dito eh. Ay, hinihingal ako. Mahirap talaga ganun yung ganitong vlog. Talagang pagpapawisan ka mga idol, no? Sa kakaakyat sa bundok. Ay. Saan kaya yung babae?
Saan na kaya yung babae nagpunta? Uy! Uy! Ay! Ay! Uy! Diyos ko! Uy! Ah! Aray ko! Ah! Ano? Bakit siya galit? Ah! At bakit parang parang aswang ang kanyang dating? Oh my God, hindi ako makapaniwala. Bakit? Parang hindi siya normal na babae. Kaya pala siya ginapos? Ha? Yun ba? Parang aswang siya. Yung galawan niya. Oh my God, mga idol. Nagkamali ako ngayon sa pagtulong. Parang aswang yata yun. Paano na ito? Subukan natin dito. Hanapin natin.